Hi guys, for today's video, i-share ko sa inyo itong ang hirap, no? <laughs> Itong disaster na nangyari dito sa pond ko. Kasi ang ginawa ko kasi maraming aphids yung plants namin. Ito, ako rin nag-aalaga itong plants yan, may aphids dyan. So pag aphids kasi minsan ini-sprayhan ko yan ng insecticide, yung para sa mosquito, which is effective naman siya sa plants, no, kasi namamatay yung mga aphids. Pero ang hirap i-explain. So ini-sprayhan ko siya banda dyan sa may fish pond, and aware din naman ako na possible na <laughs> malason yung mga crayfish at saka yung isda ko. Pero <clears throat> ang hirap talaga guys i-explain. Ang hirap kasi I know na kasalanan ko rin yung nangyari kasi aware talaga ako na possible mangyari, pero tinuloy ko pa rin ng spray doon. So akala ko kasi malakas ang resistensya ng mga crayfish kasi nakita ko naman eh. Pag nag-change ako ng tubig, kahit na tubig sa gripo, hindi sila namamatay. So akala ko napakalakas ng resistensya nila. Pero super sensitive pala sila sa pagdating sa mga ganong bagay like mga insecticide. Super sensitive sila. Yung mga isda ko dyan, kung makita ninyo, damay-damay na rin. Halos namatay lahat. Halos namatay lahat. Ang mga naiwan dyan yung mga itim na mga molly. Yung mga balloon molly ko, patay lahat yan. Kasi ang ginawa ko, ayan, yung tubig, pinalabas ko lahat ng tubig na sa pond. Habang nire-refill ko naman galing sa gripo. So ito na lahat ng mga crayfish ko, makita ninyo may mga gumagalaw-galaw. Ang ginawa ko dyan, sineparate ko yung mga gumagalaw-galaw. Pagkatapos, kumuha ako ng tubig sa gripo na fresh, hindi doon galing sa fish pond. So kumuha ako, nilagyan ko lang ng asin konti, no, para naman, kasi parang na-ionize kasi ang mga fish, di ba, pag may asin. So nilagyan ko muna ng asin konti. So ayan, pinili ko ang mga gumagalaw-galaw. May nakita ako ng mga more than mga 40 yata, almost kalahati. So yun, sineparate ko muna sila. Pero pinabayaan ko muna sila ng makahinga.
Ang dami talaga guys. Pag nahilo pala yung mga crayfish, natatanggal yung mga mga claws nila. Ayan. I hope na masurvive pa ito. Ayun. Whew! Ang hirap talaga. Ang hirap. Ang hirap mag-story ng guilty ka at saka nakakapanghinayang. So, by the way, tapusin natin yung video. Ay, kung makita nyo maraming isda pa dyan. Mabubuhay pa siguro yung isda kung ang ginawa ko, paano ba? Hinayaan ko na lang. Ang ginawa ko, diba, nilabas ko yung tubig. Pagkatapos, nirefill ko naman siya galing sa gripo. Pero ang isda ko naman ang namatay lahat. Nung hindi masyadong masilan yung mga isda kanina eh. Medyo konti lang talaga ang patay. Pero nung change ko na ang tubig, doon na sila namatay lahat. So, ayun, nakapanghinayang. Binawasan ko muna ang tubig sa timba para naman baka naman pag naano sila sa tubig eh malunod. So, hindi ko muna nilagyan ng tubig ang timba. Konti lang, yung tama lang na mabasa sila, ganon. Kasi pag once na nakalublob sila dyan sa tubig, ay may possibility na malunod talaga sila. Kaya makita nyo, pinili ko na yung mga gumagalaw-galaw. Sayang, ang lalaki na sana guys. <clears throat> Ang lalaki na. Ang dami kong mistake, no? Trial and error kasi ang ginawa ko sa pag-alaga ng crayfish. Ang dami kong mistake. Number one, yung sobrang taas ng tubig ng pond mo. Not necessary sobrang taas kasi tumatakas yung mga malalaki. So yung trio na nabili ko, walang namatay doon pero tumakas sila tatlo. Mabuti nga ng anak eh. Ito na yung anak. Nasa 95 ang anak niya, no? Ang laki na rin, ang lalaki na rin ng mga anak niya. Ang bilis lang rin niyang lumaki. Pero nakakapanghinayang guys, parang nawalan ako ng lakas kanina. Hindi ko, talagang tahimik lang talaga ako. Yung asawa ko inaasar ako eh. Pero tahimik lang talaga ako kasi ang sarap magalit. Pero kanino ako magagalit? <laughs> Sa sarili ko? So, ayun. Ang sa akin lang, napakalaking lesson to para sa akin na huwag maging yung careless or basta, napaka-careless ko. Di ko in-expect na ganun ka-lethal ang mosquito spray. Oh. So, ayun na nga guys, pinili-pili ko muna yung mga gumagalaw-galaw pa, sineparate ko. Pagkatapos, nirefresh ko sila doon banda sa gripo kanina. Ayan. Pinipili ko muna.
Nakakapanghinayang talaga guys. Nakakapanghinayang na ang lalaki na nung inalagaan mo, ang dami na nila, pagkatapos ikaw rin yung makakapatay. Grabe. Pati yung mga isda ko naubos. Lahat. Ubos lahat. Pero, ayun nga. Hanggang dito na lang talaga siguro yung ano nila, yung buhay. Pero may mga na-survive din ako dyan guys. Ayan. Kaya nga sineparate ko yung mga ano, yung mga gumagalaw. Ang daming namatay guys. Ang dami talaga. Siguro sa 90 plus yan, mga 50 ang namatay. 50 plus. Ganun kadami ang namatay. 50 plus. Plus yung mga isda, halos lahat yun namatay. So, careful lang tayo sa mga crayfish natin guys kasi medyo nauso ngayon. Ang dami pong nag-aalaga nito. Careful. Napaka-sensitive nila sa pagdating sa mga any kind of lason, no? Makaya nila yung ano, kaya nila yung ano, yung chlorinated na tubig, pero na-learn ko rin na kaya nilang i-survive ang chlorinated na tubig, pero of course magiging scar yon sa mga lungs nila na tinutunaw nila yung ano, yung chlorine sa ano, sa mga lungs nila. Yun ang natutunan ko. Pagkatapos mas maigi daw na ang tubig eh pabayaan mo na at least 2 oras or mas maganda 24 hours before ilagay natin yung mga crayfish para mawala po yung ano, yung chlorine. Ayun. Pero sa akin diretso na rin kasi wala rin naman ako paglalagyan kasi na iba eh. Kaya diretso din at nasanay ako. Ang dami rin naman gumagawa ng diretso na rin tubig galing sa gripo. So yun nga lang ang mali ko, nag-spray ako ng para sa lamok. Ay tepok, tepok pati yung ano ko, <laughs> yung crayfish ko. Para sana sa lamok yun. Grabe guys. Baka may ano dyan, baka may magtawag dito, <laughs> donate. <laughs> No, joke lang guys. Hindi naman, ang plano nga ng asawa ko ay regaluhan ulit ako ng crayfish. Sabi ko pag-iisipan ko muna kung anong gagawin ko kasi kung masurvive ang mga to, eh okay lang sa akin kasi marami-rami pa naman ang buhay. Pero kung regaluhan niya ako ng trayo, yung mga malalaki na breeder size na, ay sabi ko wag muna. Nakakapanghinayang. Ayan, medyo marami-rami na rin akong na-separate. Yung malaki oh, yung isang malaki na ano, Ayan, akala ko mabubuhay pa eh. Pero wala eh. Guys, sa mga malalaki pala na crayfish, sila ang pinaka-sensitive compared doon sa maliliit. Hindi ko alam kung bakit. Pero karamihan ng namatay, yung pinakamalaki talaga. Yung mga malalaki. So, chinek ko ulit yung ano, yung tubig. Tapos, nilagay ko na dito sa ano, sa gripo banda yung mga crayfish. Ayan. Nung binalikan ko, kasi chinange ko yung tubig, yung mga isda naman ang lumutang, patay sila lahat. Siguro, hindi ko rin ma-explain kung bakit. Kasi kanina nung patuloy kong ano, pinapaagas yung tubig. Ay, kaya pala namatay ang guys kasi nag-brown out pa, tapos hindi na gumagalaw ang tubig. Siyempre na-suffocate sila doon. So, nung nag-brown out, ayun, pahabol na yung namatay lahat ng isda ko. Buhay pa nga sila dyan eh, pero maya-maya patay talaga lahat yan. Grabe. Napakamalas talaga. Nangyari pa sa akin tapos nag-brown out pa. Yan. Mabilis lang yung brown out. Siguro mga 30 minutes. Pero kung hindi yun na brown out, siguro survive yung mga isda ko. Lahat ng mga isda. Ayan. Nakakainis, no? May nakita akong crayfish yan eh. Ayan. Ang dami oh. Talagang dinampot ko. Kasi kanina nung mataas ang tubig, hindi ko nakita yan. Ayan. Ang daming mga crayfish. Ayan, maliliit. Nung nilagay ko sa batya, most probably sila yung mga patay siguro. Yung mga late ko nga nakuha. Sobrang hilong-hilo sila. Grabe oh. Talagang tinanggalan ko muna ng tubig lahat yan guys bago ko nilagyan. Chinek ko rin sa mga ilalim ng bato baka may mga natira pa na buhay. At ayun nga, sayang naman kung may mga buhay pa at mamamatay lang rin. Buhay pa nga yung mga isda ko dyan eh. Talagang ano, double ano sila, double kill sila kung sabaga sa ano pa. Pinapa-overflow ko rin ng tubig para completely maging bago yung tubig doon sa ano, sa may pond. Pero napag-alaman ko rin na kailangan talaga linisin ang buong pond. At saka ang iba nga daw is talagang kinukuskus pa <laughs> ang pond. Sa akin, ayun, hindi ko na siya nilinisan at saka ano na lang, pinalitan ko na lang ng tubig.
Ayan. Hinayaan ko muna siya ng mga ilang oras ba o mga ilang oras sila dun sa may ano, sa may batya para maka-survive. And ang maka-survive, di sila yung mga survivors. Ay nako guys, ang sarap, para bang ano, parang sarap-sarap mag-vlog pagkatapos ng walang, hindi ko alam kung magba-vlog ba ako, hindi, kasi ang sama-sama ng loob ko habang nag-voice over pagkatapos bino-voice over ko itong mga namatay na crayfish. Ilang buwan ko rin inaalagaan to eh, pagkatapos mamamatay lang rin. Nako, napaka ano talaga, napakasakit, Kuya Eddie. Ayun, so yun nga, chinek ko muna doon sa may ano, sa may batya ulit. Nilagyan ko ulit ng tubig para malaman ko kung sino pa yung mga gumagalaw-galaw. Pero maya-maya tinanggal ko na rin yung tubig kasi baka nga sila malunod. Ayan. Ang sama-sama ng pakiramdam ko habang <laughs> ginagawa ko yan. Kasi makita mo parang puro patay sila eh, parang wala nang survivor eh. Pero ayun nga, may mga gumagalaw-galaw pa, mga 40 pieces siguro ang gumagalaw-galaw pa. So yan na yung mga sineparate ko. At ang iba dyan, hindi na talaga nakasurvive kasi matagal ko sila na iahon dun sa ano, sa tubig. Bigla naman ako.
Lungkot ka.
Hindi mabuhay pa ni.
Yan po isa.
Lord, tagay ko power nga mabuhay ang ako crayfish, Lord. Nangamatay naman ni Lord. After an hour, chinek ulit yung mga crayfish at yun nga, medyo bumuti-buti <laughs> ng kalagayan pero marami pa rin di naka-survive. Ayan, makita mo, lumalangoy-langoy na sila.
Ayan. At ayan, good to know, nakakalakad na rin sila kasi pag once na ano talaga, nalason sila, eh, talagang parang paralyze ang buo nilang katawan. Ayun na, binalik ko na sila dyan sa ano, sa may pond pagkagabi. Okay naman siya. Ayan na, nakakalakad-lakad na sila. Pero nung chinek ko pagka ilang oras, eh, tumihaya na naman ang iba. So sabi ko, ang ano, mag-survive na ang makasurvive, ang hindi makasurvive, eh di wala akong magagawa, hanggang doon na lang siguro. So tatawagin ko itong mga crayfish ko na mga Survivor Philippines. <laughs> Ayan. Inuhuli ko yung mga natitira na mga buhay pa para ilalagay ko doon. After 30 minutes nang nailagay ko sila sa pond, dinouble check ulit. Ayan, medyo nakakaano naman sila, nakaka-survive. Hindi ko alam kung mabubuhay pa talaga sila. Mag-update lang ako guys. Kaya mag-subscribe na po kayo guys para ma-update kayo sa channel ko at sa mga crayfish ko. And guys, yun lang mga guys. Paki-subscribe po sa YouTube ko. Maraming salamat po. Thank you. Bye-bye.